Ang lalaki oh. Grabe. Parang yung tilapia nawala na sa paningin ko. <laughs> Yung malaking karpa na lang nakikita ko. Ito yung ganda oh, yung kulay puti. Ganda niya. Ito. RJ, ito sinasabi mo parang pating oh. Ang laki ng isang yun. Jay, meron isa talaga parang pating.
Meron talaga dyan?
Yung kulay itim. Pumasok sa ilalim.
Yun ang sinasabi siguro ni ano ni...
Ah, grabe to si ano, si Bida-Bida, oh, tignan mo oh.
Uy, sino?
Yung pinakamalaki dyan, nasa ilalim. Pumunta sa ilalim.
May nakita din kami doon. Di ba, Jay?
Baka dumiretso dito. Nawala na yung malaking isang yun. Jay, pag nakita mo yung isa ate Ami kasing laki nito, dalawang beses nito.
25 minutes pa.
<laughs> Doon kami kanina sa kabila, yung mga dalag yung nakita namin dito. Dito pala yung marami.
Marami dyan. Maraming dalag doon.
Hindi kanina kasi ano, isang sakong tinapay yung ano, nasa Yung dala Ito lang.
Doon kami Doon kami kasi pumasok kanina sa kabila. Hindi dito.
So ganito pag pinapakain talaga sila dito, napakara. Para ka na sa fish pan. Pero puro dambuhala yung karpa. Ito koi na yan. Ito grabe, dambuhala itong mga karpa ng mga ano. Ang dami talaga. Sarap hulihin. Nakakalito. <laughs>